Hello mga katoto at ka-D I Y, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ano po? At sa episode po natin ngayon, natin po ang i-discuss ang tungkol po sa step-by-step na procedure na pagko-convert po ng electric fan from bushing to bearing. Ano po? At ang gagamitin po natin ay ang M R one four eight. So ito po yung ating uh, bushing. At ito naman po yung ating rotor assembly na kinabibilangan ng dynamo niya, yung shafting at saka ito po ang ating uh, mga spacer. Mapapansin niyo po na discolored na yung kanyang uh, lugar ng uh, mayroong bushing, na kaya uh, palitin na po yon, pati po ng kanyang shafting. So tanggalin na po natin yung cover nitong ating uh, bushing. Ayan po, nakalitaw na yung flower lock at saka oil pump at saka oil uh, reservoir. So uh, nako, uh, linisin po natin to para madali nating ma-set up na mapalitan ng ating bearing. Ano po? Kailangan po malinis na malinis yan para hindi po pumasok yung dumi sa loob ng bearing. So yan po, nalinis na natin siya. At ito po ang ating pong uh, bushing. So obviously, eh, iba po ang setup nito, dimension po nito at configuration uh, as compare po sa ating bearing. Kaya po ating pong uh, susukatin ito mamaya. Ano po? Ang ating gagamitin yung one four eight Z C sa ating pong episode ngayon. Uh, ito po, uh, fit na fit po siya doon sa loob ng ating uh, bushing hole. Ayan. Magandang maganda po pagkakapit niya. Wala po siyang uh, kalug-alug niyan pag yan po ay naka-set up ng tama. At uh, i-identify na lang po natin yung kinakailangan po na ating pong uh, washer dahil po sa naging uh, difference po nito sa thickness. Okay po. So um, ating pong uh, susukatin muna. Uh, ito po ang ating uh, bearing, uh, bushing I mean. Pero hindi po natin pwedeng gamitin yung straightforward computation na thickness versus thickness ng uh, ating pong uh, bearing. Ito po kailangan ko-consider natin yung uh, ating pong cover uh, bushing hole. Tsaka dapat po ang uh, reference natin itong flat surface dito sa ibaba at flat na flat din po dapat ang pagkakalagay nitong ating cover hole para po yung reference po natin ay hindi magbago. Ano po. Okay. So yan po ang uh, procedure sa pagsusukat po nitong ating total height o width yung ating bushing at bearing. So yan po.
Ipuput ko na lang po, lalagay ko na lang po yung link na sa description box kung paano gamitin po itong caliper. Ano po? Kung wala naman po kayong caliper, kahit walis tinting lang po, putol-putulin nyo pag nagsusukat kayo para makuha nyo po yung total height. Ano po? Okay? So, pagkatapos po natin masukat, ay kailangan po natin uh, idagdag dito yung magiging difference, yung magiging spacer washer po, para po makompensate yung uh, space na nawala. Uh, dito po, oh, lalagay po natin yan kasi magkakaroon ng uh, vacuum o space na bakante uh, sa pagkawala ng uh, mas malaking thickness ng ating pong bushing. Okay. So, sukatin po natin. Ayan, naka zero zero po tayo. Calibrated po yung ating caliper. Importante po na calibrated bago po ito o zero zero bago po ito gamitin para hindi po mag-iba-ibang sukat na po. Unahin po natin yung bushing. Okay, at ang kanyang sukat, total height niya is thirty-three millimeter. Okay. So, thirty-three millimeter kasama po yung ating uh, kinalalagyan ng ating bushing, yung concave uh, bushing hole. Okay po. Nakalutang po kasi yung ating bushing doon, kaya masasama ang sukat po noon at yun po yung importante. Next, yung one four eight C C po natin. Kunin po natin ang sukat ng total height niya dito po sa ating cover. Ayan. Uh, kailangan po yung caliper natin ay ninety degrees vertical position po, perpendicular po sa ating pong working surface. Ano po? Para po tama maging sukat natin. Okay, ang kanyang sukat, medyo malabo, ilapit natin. Yon, twenty-seven millimeters. twenty-seven millimeter. So, thirty-three minus twenty-seven, six millimeter. Yan po ang additional space na kailangan natin. Plus one millimeter na play po ng uh, bushing pa po ang setup. So, uh, kailangan po natin ng six to seven millimeter na spacer at washer. Okay po. So, uh, so uh, balik po tayo dito sa aluminum cover natin. So, nalinis na po natin mabuti. So, kailangan malinis din po natin to. At ito, ito pong uh, may pinturang ito. Ayan, mahirap pong ipasok yan kapag po mayroon pa yan eh. May pintura pa dyan eh. So, mas maganda po, linisin nyo na ito kagad bago nyo po tanggalin po do sa ating bushing. Okay, dito sa kabila wala naman pong problema, hindi siya mahigpit, medyo maluwag. Pero pag maluwag na ganyan, eh, tutunog yan. Kaya, kaya gagawin natin paraan mamaya. So, malinis po muna natin to. At ito. Okay po.
Okay, medyo may bars po siya. Kasi po nung ilagay ito nalagyan ng silak eh, minasensya po yan, may bars po yan. Alright. Ayan. Ayan, pumasok na siya. Okay, ready na siya. Ito naman kabila, malinis po natin. Okay. So ito po yung ating spacer at uh, puputulin po natin dahil masyado po mahaba para makuha natin yung ating requirement. Ayan. So ito yung ating mga washer na gagamitin. Ayan po yan. Yan po yung um, washer na uh, fibra. Tsaka ito po yung spacer natin kanina. So naputulan na po natin siya. So ang sukat po ng uh, thickness natin ngayon ay ilan ba ito? four point five millimeters. Ayan, four point five. Okay. So ito naman washer thickness natin po, i-double check lang natin ay one millimeter. one millimeter. Alright. So four point five plus one millimeter plus one millimeter. Yung one millimeter na isa para po sa previous bushing play po yun ay six point five. So kailangan po natin seven, pero yung six point five po ay is a good number. Okay po. Yung spring na lang po magko-compensate doon po sa zero point five millimeter balance. Ano po? May spring back action naman po yun.
Yan, ayan yung four point five plus one millimeter. So kulang pa ng isang one millimeter. So yung kulang po natin, eh, dapat itong maliit ang ating po ilalagay sa tabi ng bearing. Yan po, yung uh, tabi ng bearing ay para hindi po uh, magtamaan yung uh, uh, outer uh, ring ng ating pong bearing. Para hindi po magka-problema sa pag-ikot. <clears throat> Excuse me po, para hindi po mapigilan sa pag-ikot ng ating washer. So ito pong washer natin, tamang-tama itong liit na to. Ito naman pong uh, regular na washer natin ay hindi po, um, medyo malaki po, tamaan yung ating outer ring, ang ating bearing. Okay. So ito po, okay na okay ito. Tamang-tama po ito. Okay. So dagdag na natin dito. So four point five plus one plus one, so six point five. Okay. Ready nito. So ilalagay natin siya dito. Sukat muna natin. Dapat po ito ay, ito po rotor ay dapat nakasentro dito sa ating stator, dito po sa loob. Okay. Dapat po nakasentro siya. Yan. Yung metal po dapat sentro dito sa metal din po dito. Yung series of metal plates po na ito sa ating pong rotor. Pero nagdidepende po yan sa placing ng ating pong pagkakalagay ng bearing para sumentro. Yan po mag uh, uh, align dyan po sa ating rotor to stator, yan pong bearing. Okay? Makikita nyo po yan mamaya. Pakikita ko po dyan sa inyo. Bubuksan natin yung likod. So ito yung sa front side naman. Uh, spring lang po ilalagay natin sa front side. Wala tayong idadagdag na washer. Okay po. So at kunin natin ang kanyang length. Dimension niya is ten millimeters. ten millimeter. So ten millimeters. So uh, ang sukat po ng ating uh, spring, ayan po, one by ten by ten. Yung one po, yun ang ating pong wire diameter, coil outside diameter, yung ten millimeters, at saka coil length po is ten millimeters. Sinukat natin kanila. So, uh, spring back action po natin ay uh, nasa three to four millimeters. Yan po aking suggested na spring back action po sa inyo. Yan po yung spring back action. Yan. Yan yung magdadala po niya para tumibay po yung ating setup. Ito, ang tinatawag na spacer spring bushing to bearing conversion po. Okay.
Kaya hindi na tayo maglalagay dito ng spacer. Kasi pag naglagay pa tayo ng spacer dito ay baka umingay lang po ito kasi mapipigilan pa niya yung pag-ikot. Baka hindi sumabay yung ikot ng inner ring doon sa shafting. Eh, pag dito po nakasentro na po yung ating spring, nakatama sa inner ring po yung spring, pag ikot po ng shafting, ikot na rin po yung ating inner ring. So mas maganda po yung setup na yan. Dito naman, dito naman po may six point five millimeter spacer tayo at dito ay ten millimeter spring. Okay. So tamang-tama na po ito para po ma-hold firmly yung ating rotor at sumentro po dito sa ating stator. Di na po natin kailangan itong flower lock. At ganun din po ay uh, hindi na rin po natin kailangan lagyan po ito ng ating metal pad lock. O oil foam, di na rin po kailangan. Di na po kailangan natin ng oil dyan. So, um, at ito po ay automatic na maseset up po at automatic magse-self-align po ito doon sa butas. Kaya wala pa tayong problema sa pagsisentro. At um, uh, pag nasentro po yan, sentro-sentro din po sa ating rotor stator ay maganda po ang ikot natin, hindi po magiinit po ang ating motor. At tama-tama din po three point five na compression spring po natin, dead center po yan. Yan, hindi po yan gagalaw ng left or right. Hindi po magkakaroon vertical at horizontal uh, uh, play. So maganda po magiging setup natin at uh, masigurado po makukuha natin twenty to thirty seconds na freewheeling time. Alright, so buksan naman natin itong likod. Tanggalin natin yung bandang likod naman. The, yung ating pong bushing doon sa may armature winding na nakalagay po siya doon. Yun po medyo mahirap tanggalin kaya dapat tanggalin natin winding. Ayan. So i-tilt muna natin po itong ating bushing para po madukot natin itong metal padlock. Ingat lang po. Baka tamaan po yung kamay nyo. Ipasok nyo po muna doon sa, sa gap bago nyo po tanggalin. Ayan, lumitaw na yung foam. So linisin na po natin siya. Yan din po ang procedure na nauna natin kanina ng paglilinis natin. So ayan, nalinis na. Alright. So ibalik na po natin itong ating uh, motor cover, tsaka po itong ating armature. Ayan na po siya. Okay, do double check natin. Okay. Ayan. So check naman po natin ngayon kung nakasentro pa rin o sentro.
O yan po. Dahan-dahan. O baka po tama yung winding. Ingat lang. So wala pong problema dito sa likod. Sa bigger box, hindi po tumatama yung ating shaft. At dito naman po yung gap po natin ng rotor to stator. Dapat po may gap yan. At the same time, yung uh, sentro po niya, ayan, nakalabas po yung aluminum uh, lining o yung white line. So ayan. So maganda po magiging ikot ng motor po natin kapag nakasentro-sentro po ganyan. Hindi po mag-iinit ang ating motor. Okay? Yun po isa nagiging dahilan ng pag-init ng motor pag hindi po sentro po yan. Alright. Okay. So para maiwasan po yung pag-iingay at uh, pagdulas po ng ating uh, inner ring ng bearing sa ating shafting, ay atin po ididikit ito, ibaband po natin yung ating bearing sa ating pong shafting. Pero dito po natin ilalagay ang glue dito po sa lugar na to, Da, bago po itong washer at saka itong bearing. Uh, ito nga po pala gagamitin natin glue, ano po, medyo liquid po yan. So kaya dapat po ay maingat po tayo. At kaya natin ilalagay dito ang ating pong glue eh para po masala muna, mahagod muna at hindi pumasok dito sa loob ng ating bearing ito ang ating uh, glue. Hasalain muna itong ating washer para na maitulak muna ng washer bago yung bushing ay bearing. So linisin po muna natin, tanggalin natin contaminants para po maganda ang pagkakadikit, para po dumikit. Kasi pag may oil po yan, ay hindi po didikit na maganda po yan pag madumi. Yan po. So yan po ating target spot. Doon po natin lalagyan ito ng glue. So mabilis po dapat paglalagyan ng glue. Na eight seconds lang po dapat. Yan, saray po nyo kagad. Sa ang curing naman po, ay mga abot po yan ng curing ng mga more or less ay uh, ten seconds po. Ayan, akin po tinanggal yung nasa left side ng mga mga washer para po hindi ako mahirapan pagkapit dito at pagtutulak, kailangan matulak mo po ito yan. Ayan, okay na okay na po siya. Ayan, mahigpit na mahigpit na po. Ah, tingnan nyo lang po sa description box kung magkakaroon kayo ng problema rito sa bearing. Okay po. Oh, naibalik na natin yung mga spacer sa kaliwa.
And then, check natin. Assemble na natin yung kanyang motor. Tingnan natin kung hindi nagbago. Okay, hindi nagbago yung pagkaka-center ng stator sa ating rotor. Yan. Okay, very good. So, yan po. Yan po yung ating electric fan na na-convert na natin sa ating po bearing using the spring and spacer combination. So, yan na po ang resulta natin. Okay na po ang ating electric fan. Alright, so kung naibigan nyo po ang ating pong episode sa araw na ito, ipaki-like na lang po at pakidamay na rin po ating subscribe button para po uh, bilang suporta po sa inyo pong channel o sa ating pong channel. At uh, pakidamay na rin po ang ating pong notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pa po mga video na po. Hanggang sa muli, bye bye and God bless us all. Ingat po palagi. Paalam!